Ang desisyon ay parang isang pinto sa buhay ng isang tao. Ito ang pumipigil sa mga bagay, tao o pangyayari na hindi makapasok sa buhay ng isang tao, at ito din ang nagbibigay daan upang maging parte ng buhay kung magpasya ka naman na buksan ito. Kung tutuusin, wala naman talaga tayong choice kundi mag-choose. Kasi nga, kung ayaw mo magdesisyon, desisyon pa rin yon. Kaya bandang huli, talagang ang pagdedesisyon ay sisira sa isang tao o yan ang magiging dahilan kung bakit siya aangat at tatatag sa kanyang buhay. May mga desisyon na madali kung iisipin. Yan yung desisyon sa pagitan ng gusto mo at ayaw mo, ng tama at mali, ng makakabuti at hindi. Take note ha, sabi ko, desisyong madali kung iisipin. Kasi sa aktwal, hindi ganun kadali kadalasan. Bakit kamo? Eto, may mga gusto mo pero mali. At meron ding ayaw mo pero yun yung tama. Complicated na yung kaninang simple, di ba? May bagay na makakabuti pero ayaw mo. Meron ding nakakasama na gusto mo. Parang ganun din, komplikado. Ito pa ang isang mabigat sa pagdedesisyon. Yung pagpili sa pagitan ng dalawang uri ng pain. Mabigat kasi parehas, masakit at mahirap. Nung nakita yung tumor sa utak ko noon, pipili lang kung mag-surgery o pababayaan na lang. Parehas mahirap, walang in-between. Kung pababayaan na lang, may damage na patuloy na malilikha sa loob ng ulo ko kasi noon. Apektado na ang eyesight ko at patuloy pang lalala. Kung ooperahan, may risk din na hindi maging okay. Pero may chance na maging okay. Pinili ko magpa-opera. Pain versus pain ang pagpipilian. May ganyan ang buhay. Yung pagkakataon na hindi madali ang desisyon. Yung pain ng pananatili sa isang problema o yung pain ng pagbabago, pagpapakumbaba, panunumbalik o pagbangon. Ang sabi ng Bible, kaya patayin niyo na ang anumang kamunduhang nasa inyo, ang sexual na imoralidad, kalaswaan, pagnanasa, at kasakiman na katumbas na rin ng pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Choose your hard, sabi nga nila. Mahirap magpasakop sa Diyos at magbago. Mahirap ding manatili sa pamumuhay na lihis sa nais ng Diyos. Pero pag pinili mo ang tamang hirap, dadaloy din ang ginhawa at kaayusan. Ito ang lagi mong tatandaan. Ang buhay na nais ng Diyos para sa iyo ay hindi ang buhay na magulo, makasalanan at walang kabuluhan. May choice ka dahil handa ang Diyos na tuparin ang kanyang hangarin sa buhay mo. Lumapit ka sa Diyos dahil mahal ka niya. Asa ka pa?